Yan, nandito tayo sa Bulacan. Pull out tayo ng unit. Ayan, sa Hyundai Porter, tsaka itong multicab. So multicab nito is F six yung makina. So Hyundai Porter na pandar na natin. Uh, maluwag lang yung tornilyo ng injection pump. So kaya lang wala siyang susi. Paano natin mapandar to? Ito yung loob niyan. So nakamags na. Kaso flat. Flat yung gulong. Walang battery. F six yung makina. Ayan. So lalagyan natin ng battery ngayon. Tingnan natin kung kaya niyang umandar. Uh, kaso parang wala nakita fuel pump pa. Fuel pump. Ah, meron. Ayan, may fuel pump pala. So parang walang gasolina. So try muna natin lagyan ng battery. So syempre ready tayo. Ayan, may mga tools tayo dyan. May lagayan tayo ng fuel. Pwedeng diesel, pwedeng gasoline. Ayan, tools natin. Dala natin syempre. Dala natin to. So tingnan natin kung kaya nating paandarin para may uwi. Ito naman is sabi nila ay umandar daw dati. Dati yun. Ewan ko na lang ngayon. So maliit yung terminal niya. Tama yung battery na dinala natin. Alisin lang natin tong adapter na tingga. Yan. So madami siyang switch dito. Hindi ko alam saan to. Yun, gumana yung electric fan. Hmm. So okay pa naman yung mga upuan. Itong sandalan lang. Malayo. Nakakalas na. Pero bagong upholstery siya. So mabilis pa natin maayos to. Ito, may tubig pa. Puno naman yung tubig. Kakatubig na, hindi na nakakulant. So four speed lang yung transmission niya. Primera, segunda, sira, kwarta, reverse. Wala, walang kinta. Four speed lang. May steering wheel cover pa, kaso punit na. So alisin na lang natin to. Alisin, alisin. So testingin natin. Testingin natin pagpaandar. Tanggalin natin yung hose ng air cleaner. So wala siyang gasolina. Ayan o. May gas. Mga sumisirit kaya ayaw umandar.
Wala talaga. Pero dyan sa gauge meron pa, no? Ha? Wala na nahigop eh. So wala talagang gasolina. Sali na kami ng gasolina. Testing na namin. Sira, switch on mo daw niya.
Ha?
On mo. Tingnan natin kung magbubomba na. Wala talaga. Wala oh.
Lalabasan dyan, di ba?
Hmm. Wala. Tuktukin mo nga yung pump. Yung, hayaan mo lang naka-on. Tuktukin mo lang doon sa baba. Oh, yung sa, sa may tangke malapit. Yung tumutunog. Ah. Yung tumutunog dyan. Tuktukin mo lang. Ayaw, no? Okay na. Patayin mo. Patayin mo. So, sira yung pump. So, sira yung fuel pump natin. Ito yun. Ating pump, oh. Ito yun. So, try natin palitan.
Bagay, matagal kasi heater niyan eh.
Oh, patay nyo, patay.
Sabi nila na dito. Refill na.
Umandar na. Nakabukas yung ilaw. Oh, namatay. I-start mo. Mga boss, yung multicab natin, umandar na. Ang problema lang nito, yung carb niya, replacement na carburetor. Ayan, makikita nyo, itim yung lumalabas na hindi ko maituno. Kasi yung replacement na carb, wala yung ano, walang needle. Yung pumapasok din sa ano, ayan, makikita nyo. Ayan, yan, yung kulay gold na yan. Wala siyang karayom. Ngayon, yung piston niya is napudpud na. No? Yung parang meron siyang asbestos na piston. Uh, ang piston nito is ito yun, no? Makikita nyo. Yan, yung kulay itim. Uh, hindi natin makita. Ilawan natin. Kulay itim yung piston niya. Parang fibra. Ayan, yan, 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 yan. Yan. Kung makikita nyo, yan yun. Napudpud na yan. So, sumisingaw yung vacuum. Ah, nakabypass siya. Lagi, para siyang laging nakachok. So, kaya siya black smoke. Tapos yung ating intake manifold, sobrang lamig. Kaya ang gagawin na lang nito is maghanap tayo ng ibang carb. Ito kasi, pwede ito, ipapa, ano, linisan na lang natin. Bilhan na lang natin ng repair kit. Pwede ba ito siya gamitin? So, repair kit na lang. So, ito yung fuel pump niya na sira. Tumutunog siya pero ayaw magbomba.
Yan. Tumutunog to pero ayaw humigop. So bali ang iunan natin is yun na lang porter. Yan ang iuwi natin ngayon. Tapos ito, papavulcanize natin. Flat kasi yung gulong. Yan o. Kabilaan to, dalawa. Dalawa, yan. Flat din yung kabila. Ang gagawin na natin is testingin natin syempre. Yun. So, cambio natin. Pasok naman. May preno din. Primera, segunda, sira, kwarta, tapos reverse. Handbrake release. Yun. Okay. So yung ano pala nito is naka-convert na. Naka-electric na radiator fan na. Hindi na siya ano, sabay. Okay. Tsaka nilapit na rin nila. Nandito na sa lapit sa makina. Yan. You know. Pag yung dito kasi yung radiator na original, yung water pump dyan is merong uh, lagay ng L C. So ito, kinonvert na uh, yung radiator sa harapan, dito na nilagay sa gitna. Yan, okay. So dyan na nila nilagay. Okay, yung andar niya, oh, parang humihinga-hinga siya. Hindi stable yung idling o yung kanyang idle. So carb lang. Hindi kasi natin pwede iuwi na ganyan yung condition kasi mapupundi yung spark plug natin. Hindi niya kayang sunugin yung uh, ano, lahat ng gas na pumapasok. Palyado. Kahit anong gawin tono, hindi may tono. Uh, pihit ng hangin sa carb. So hindi natin may tono. Okay. So yun na lang yung isa, iuwi natin. Tono natin to. So pag ganyan siya, naka-idling sa black smoke. Pag nirib mo, white smoke na. Ayun o. Yan. Ayan, black smoke na naman siya pag naka-minor. So yun yung problema na ayusin natin. Okay na. Uwi na tayo. Yun yung ating porter.
Ayan, exit na tayo ng Mindanao Ave. So, dapat Lingunan tayo mag-exit kaso sarado yung Lingunan exit. Kaya dito tayo. Pag doon kasi tayo sa Paso de Blas, eh, medyo matraffic yung General Luis. Babaybay natin hanggang Bagbaguin, matraffic yun. Kaya dito na lang tayo nag-exit. Ayan, dumating na tayo. So, ito yung isang garahe natin ngayon dito. Uh, bagong kuha sa loob yung unit. Okay.